Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may kadaliang pwedeng mainis o mainipin na ugali, at maingat bago magsasalita ay pinag-aaralan para hindi makakuha ng makakagalit na tao, at laging may tiwala sa minamahal, masipag lagi sa dapat na magawang trabaho, at laging pangarap na makagawa pa ng bagong pagkakakitaan, para mapaunlad ang pamumuhay ng pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-two, number eleven at number thirty. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, pag gumawa ng desisyon
Ay hindi mapipigilan pag nasa tamang sitwasyon, at kung sa trabaho ay laging uunahin na maging masipag na para makagawa ng pag-asenso sa mga dapat na gagawin sa pamumuhay, at hindi nga lang kagad nagtitiwala kagad ngayong araw, maingat sa lahat ng oras, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at sa pera ay hindi basta nagpapautang sa pamilya ang perang kinikita. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number thirty-four, number twenty-five at number fourteen.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may kahirapan na makausap. Mas gusto ang gumawa ng matahimik, at sa trabaho naman ay hindi basta makukuhanan ng karunungan, maingat para ang pag-asenso ay walang makakaagaw, at may isang salita na gagawin pag may nasabi, at sa pera ay maingat para patuloy na makaipon na para sa pamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-two, number six at number thirty-four. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina at kung
Gagawa ng isang gawain ay laging masinop at hindi nagpapataan, may ugaling matahimik na gagawa para makatapos ng maayos, at masasabing may karamutan dahil hindi magpapautang dahil ang pera ay para sa pamilya, at pag may ginawang pangako sa pamilya ay gagawin ng maging masaya ang tahanan, at laging nag-iingat para laging mapasaya at makaiwas sa suliranin ang pamumuhay, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty, number eight at number nineteen.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa paggawa kung sa trabaho ay matahimik para sa ikakaganda ng trabaho, at may maunawain na ugali pero maingat sa pagsasalita, may kaluwagan maglabas ng pera para sa pamilya nang mabigyan ng kasiyahan ang tahanan, at ayaw ng usapang madaming sinasabi na paligoy-ligoy, maingat sa pagsasalita, ayaw ng nakakasakit ng damdamin ng ibang tao, wala sa isipan ang pagseselos kagad ngayong araw, tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number fourteen, number twenty-five at number forty-two. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng usapang may kabastusan at tukso ng pagmamahalan, lalayo na kagad, at masinop sa tahanan at maging sa dapat na trabaho sa hanap buhay, maingat sa pagsasalita sa pamilya at ganoon din sa trabaho, matahimik na araw ang gusto, na laging gagawa ng masipag para tuloy-tuloy na may maayos na buhay, laging maaruga sa magulang, may kahandaan laging makatulong, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number fourteen, number thirty-two at number eight. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay masinop at gumagawa ng laging matalino para laging nakakagawa ng maayos na gawain. Ayaw ng usapan na may kaberdehan at kayabangan, iiwasan na kagad ang mga ganoong kausap, at hindi nagpapataan sa mga gagawin dahil gusto ay maayos ang lahat ng makaunlad sa buhay, may mahabang pasensya pero may katapangan na pag-uugali, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one at number eighteen at number thirty-six.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay may matapang
Na ugali na mapanuri sa mga dapat na gagawin, at sa pera ay maingat, hindi basta magpapautang, mas gusto na sinupin ang pera para sa pamilya. Laging uunahin na makagawa ng naaayon na trabaho para maging masaya ang araw, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, mas gusto ang nakakagawa ng sariling pamamaraan. Inuuna ang mga gawain at ayaw niya ng mga usapan na walang kaugnayan sa trabaho. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number fourteen, number thirty-two at number twenty-one.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, wala sa isipan ang makipagkwentuhan pag oras ng trabaho. Dahil mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagchismisan, may kadaliang magduda sa bagong makakausap, hindi basta nagbibigay ng pagtitiwala, may ugaling walang kibo at hindi masalita para walang aabala sa mga ginagawa, at laging masipag na inuuna na mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya. Ayaw ng usapang kayabangan at mahaba at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number ten, number twenty-five at number thirty-six. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali at madisiplina sa mga gawain sa trabaho. Ayaw lang na may makikialam sa kanyang mga gamit dahil may maselang pag-uugali. Ayaw ng mga usapan na may nagmamahusay, iiwasan ang ganoong kausap, hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, wala sa isipan ang pagseselos, tiwala sa mahal sa pagmamahalan, una sa kanya ang laging mabigyan ng kasiyahan ang pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number ten, number twenty-five at number forty. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina at may katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan. Ayaw ng mga usapang na walang kabuluhan at kwentuhan, mas gusto ang magtrabaho, at laging mapagsuri sa gagawin, at kung gagawa ng pagtitiwala ay maingat sa mga sinasabi at ikikilos, at kung pera ang usapan ay masinop para makaipon ng maayos, at ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig, at usapan ng mga kaberdehan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number seventeen, number twenty-five at number thirty-four.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga sa gawain. Para sa trabaho dahil doon ay makakagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, at mas gusto ang magtrabaho kaysa makipag kwentuhan, matapat sa sarili at sa trabaho para walang alalahanin problema, nang mapanatiling mahaba ang pagkakakitaan, laging naninigurado sa mga ginagawa, may matalinong isipan sa mga gawain at hindi kayang gumawa ng mga suhulan ng pera, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-five, number ten at number nineteen.